Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pahayag ni Steve Kerr at ang ginawa ni Stephen Curry sa laban kontra Washington Wizards. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So isang magandang panalo na naman para sa Golden State Warriors, mga kaibigan, kontra nga dito sa Wizards, na kung saan ang grupo sa ngayon ay may magandang kartada na 6 wins at isang talo pa lang. Sila ay kasalukuyang nakatayo sa rank number 3 sa Western Conference. Magandang senyales po ito para sa grupo, ngunit hindi nga dapat maging kampante agad kasi alam nating lahat na nagsisimula pa lang ang labanan. Maaga pa para magsabi ng kung ano-ano. Ang mga susunod na mga games ng Gold-Blooded ay puro mga kilalang malakas na mga kupunan. Apat na paparating nilang bakbakan ay ang Boston Celtics, Cleveland Cavaliers, OKC at Dallas Mavericks. Tatayong napakalaking challenge ito ng GSW at dito po masusubukan ang kanilang tunay na lakas. Kaya good luck sa kanila. Para sa akin, gaano man kalakas ang mga team na susunod na makakalaban ng Dubs, ay dapat din na mag-ingat sila sa GSW kasi iba po talaga ang lineup na binuo nila ngayon kumpara last season. Kaya abangan po nating lahat. Ngayon ay dito na po tayo sa sinabi ni Steve Kerr sa kanyang latest interview, mga kaibigan. Punto sa kanyang mga binitawang salita dito, ay alam na alam na niya ang diskarte kung papaano manalo kahit sabihin pa nating malakas ang kanilang makakalaban. Sabi niya hindi pa nga raw sila tumudo laban sa Washington Wizards. Kumbaga mas may magandang performance pa silang kayang ilabas sa bawat laro. So grabe ang sinabi dito ni Kerr, patunay at alam niya mismo na sila'y malakas ngayong season. Ito po ang sinabi ng Warriors coach veteran.
You mentioned these like stiff tests coming up. Like, what do you think needs most to be like worked on, or what are you, I guess, concerned about heading into those games?
Well, we got to tighten up our offensive execution. We took care of the ball tonight, which was good, but it didn't feel like a clean game for us execution-wise. So we got to get better in that area. And last couple of games, we haven't forced many turnovers. I don't think we've been as disruptive as we were the first 5 games. So hopefully a little bit of improvement at both ends.
Bago tayo magpatuloy ay ito po muna saglit lang. Familiar na ba ang lahat sa Color Lab? Trending ito ngayon, isa po itong game application na kung saan sa simpleng paglalaro lang natin dito ay makakapag-withdraw po tayo ng pera using our GCash account. Ang maganda pa ay hindi ito isang sugal dahil hindi po tayo nagpro-promote ng anumang sugal. Wala tayong pera na ilalabas kahit maikling sentimo, tayo ang magkakapera dito. Kung ang hanap mo ay extra income, allowance sa pag-aaral o panggastos sa mga gastusin sa bahay, at wala kang trabaho, ang Color Lab ay perfect na perfect sa iyo para magkapera.
E-click lang ang link na nakapin sa comment section mga kaibigan, huwag kalimutan na ilagay ang ating ID number 36324977 para makatanggap ka agad ng reward na 75 diamonds. At pagkatapos ay mag-message ka sa FB account na ito para masali sa GC at doon ay tuturuan kayo sa kung ano ang mga dapat na gawin para magkaroon po kayo ng extra income gamit ang Color Lab. Ngayon ay balikan lang po natin ang ginawa ni Stephen Curry sa bakbakan versus Wizards mga kaibigan. Na kung saan sa kanyang pagbabalik ay agad itong nakagawa ng malaking ingay sa Washington. Talagang hindi basta-basta ang bitbit nitong abilidad.